Naalala niyo pa ba noong bata kayo? Puno ng sigla, parang walang katapusan ng araw. Pero pagdating ang edad o sa ato, may mga pagbabago palang nagaganap na hindi natin inaasahan na halos walang nagkukwento sa atin. Akala natin, pagtanda, puro pahinga na lang at payapa. Pero totoo ba yan? Marami sa atin o ng ating mga mahal sa buhay ang nagulat sa mga hindi inaasahang hamon na dumarating. Ang totoo, may limang nakakagulat na katotohanan ang hinaharap ng mga senior na Pilipino paglampas ng osato na kusay nalaman natin noon pa, mas nakahanda tayo. Kung pakiramdam mo ay nag-iisa ka sa nararanasan mo ito, hindi ka nag-iisa. Sa videong ito, tatalakayin natin ang limang katotohanan ito ng walang halong pagtatago para mas maging handa ka o ang mahal mo sa buhay. Manood ka hanggang dulo dahil meron akong ibabahagi na tiyak na magugulat ka at makakatulong sa iyo ng sobra. Ngayon, huminga ka na malalim at pag-usapan natin ang unang katotohanan na marahil ay isa sa pinakamasakit na aspeto ng pagtanda paglampas ng eighteen. Ito ay ang biglaang pagbabago sa iyong mga relasyon at ang pakiramdam ng pag-iisa kahit na may pamilya sa paligid. Siguro iniisip mo, paano mangyayari yan? Dito sa Pilipinas, napakalapit natin sa ating pamilya. Totoo yan. Pero ang ibig kong sabihin ay hindi yung pisikal na pag-iisa. Ang tinutukoy ko ay yung emosyonal at sosyal na pag-iisa na unti-unting sumisingit. Naalala ko si Aling Nena, walumpu't limang taong gulang, na naninirahan kasama ang kanyang anak at mga apo. Araw-araw, abala ang lahat sa trabaho, sa eskwela, sa kanilang sariling buhay. Si Aling Nena, kahit na nakikita niya sila, madalas ay nasa isang sulok lang ng bahay, nanonood ng T V o nagbabasa ng dyaryo. Dati, siya ang sentro ng pamilya, siya ang nilalapitan para sa payo, siya ang nagluluto ng masasarap na luto tuwing linggo. Ngayon, iba na. Hindi na siya madalas tanungin. Minsan nakikita niya ang kanyang mga apo na naglalaro sa labas o nagkukulitan. Pero pakiramdam niya ay hindi na siya bahagi ng kanilang mundo. Nagbago ang mga usapan, ang mga interes. Ang mga kaibigan niya, ilan ay pumanaw na, ang iba naman ay nahihirapan ng bumisita dahil sa sarili nilang karamdaman. Pakiramdam niya, dahan-dahang lumiliit ang kanyang mundo at parang wala na siyang mapagbahagyan ng kanyang mga iniisip at nararamdaman. Ang katotohanan ito ay tungkol sa pagbabago ng dinamika, ang mga dating gaway, ang mga lugar na madalas mong puntahan, ang mga taong madalas mong kausap. Unti-unti silang nababawasan o nagbabago. Ang iyong anak na dating palagi nasa bahay, ngayon ay may sarili ng pamilya at mga responsibilidad. Ang iyong mga apo, abala sa kani-kanilang gadgets at social media na hindi na gaanong interesadong makinig sa mga kwento mo noong araw.
Ang dating aktibong samahan ninyong magkakaibigan, ngayon ay bihira na lang magkita, minsan nga ay salamay na lang. Masakit ito, alam ko. Dahil ang tao, anuman ang edad, ay nangangailangan ng koneksyon. Pero may paraan para harapin ito, mga kababayan. Una, maging proaktibo sa paghahanap ng bagong koneksyon o pagpapalakas ng kasalukuyan. Kung kaya pa ng katawan, sumali sa mga senior citizens group sa inyong barangay. Hindi lang ito para mag-exercise, kundi para makahanap ng mga taong kapareho mo ng karanasan, ng mga tao makakaintindi sa nararamdaman mo. Kung hindi na makalabas, subukan ang mga online community. Maraming group sa Facebook na para sa mga senior kung saan pwede kang magbasa, mag-comment at makipagpalitan ng ideya. Kung may apo kang techie, hingi ng tulong nila na ituro kung paano gamitin ang Messenger video call para makausap ang mga kamag-anak na malayo. Pangalawa, muling tuklasin ang iyong mga libangan. Naalala mo ba noong bata ka, anong hilig mong gawin? Magtanim ba? Magbasa? Magburda? Magpinta? Gawin mo ulit yan. Hindi lang ito magbibigay sa iyo ng pagkaabalahan, kundi magbibigay din ito ng pakiramdam ng layunin. Kung magtatanim ka ng gulay sa bakuran o kahit sa paso, meron kang aalagaan, meron kang aanihin, meron kang pakay sa bawat araw. Ito ay paraan para mapunan ang walang lamang oras at ang pakiramdam ng pagiging walang silbi. Ang paglikha, anuman ang anyo nito, ay nagbibigay ng kagalakan at nagpapalakas ng pagpapahalaga sa sarili. Ang ikalawang katotohanan naman na hindi masyadong pinag-uusapan at masakit ding harapin ay ang unti-unting paghina ng iyong kakayahang gawin ang mga simpleng bagay na nakasanayan mo at ang hamon sa iyong dignidad. Sa ating kultura, ang mga senior ay nirerespeto at madalas ay sila pa rin ang ilaw ng tahanan o ang tagapayo. Pero pagdating ng eighty o higit pa, may mga bagay na bigla na lang mahirap gawin. Isipin mo si Mang Tonyo, dating karpentero. Malakas ang pangangatawan. Ngayon, paglampas niya ng nosango, nahihirapan na siyang magbuhat ng mabibigat. Minsan nga, ay hindi na niya maramdaman ang kanyang mga daliri gaya ng dati. Ang dati niyang ginagawang lamesa at upuan, ngayon ay hirap na siyang humawak ng martilyo. Si Aling Consuelo naman, dating masarap magluto ng kare-kare at sinigang, ngayon ay hirap na siyang magbalat ng gulay dahil sa rayuma sa kamay. At minsan ay nakakalimutan na niya ang mga sangkap.
Ang mga dating simpleng gawain tulad ng paglalaba, paglilinis ng bahay, o kahit ang paglalakad papunta sa tindahan ay nagiging isang malaking hamon. Ito ay hindi lang pisikal na paghina. Malaki ang epekto nito sa ating pagkatao. Kung dati ay ikaw ang tagagawa, ngayon ay ikaw na ang tagatanggap ng tulong. Kung dati ay ikaw ang nag-aasikaso ng lahat, ngayon ay umaasa ka na sa iba. May pakiramdam ng pagkawala ng kalayaan, ng dignidad. Hindi mo gusto maging pabigat, pero minsan, kailangan mo talaga ng tulong. Mahirap tanggapin na ang katawan mo na dati mong kayang-kaya ay nagsasabi na stop o slow down. Ito ang sandali kung saan mararamdaman mo ang vulnerability, ang pagiging mahina. Pagharap sa katotohanan ito ay nangangailangan ng malaking pagtanggap sa sarili. Unang-una, tanggapin na natural lang ang paghina ng katawan sa pagtanda. Hindi ito kahinaan ng pagkatao mo, kundi parte lang ng proseso ng buhay. Pangalawa, matuto kang humingi ng tulong. Hindi ito tanda ng kahinaan, kundi tanda ng karunungan. Alam mo ang iyong limitasyon at pinahahalagahan mo ang iyong kaligtasan at kapakanan. Ipaliwanag mo ng maayos sa iyong anak o apo kung ano ang iyong kailangan. Mas gusto nilang tulungan ka kaysa makita kang nahihirapan. Pangatlo, mag-focus sa mga bagay na kaya mo pa rin gawin. Kung hindi mo na kayang magluto ng komplikadong ulam, marahil ay kaya mo pa ring maghiwa ng gulay o magbalat ng bawang. Kung hindi ka na makalabas ng bahay, marahil ay kaya mo pa ring magbasa ng libro o makipagkwentuhan sa telepono. Maliliit na bagay, oo, pero malaki ang epekto sa iyong pakiramdam ng pagiging kapaki-pakinabang. Kung minsan, ang simpleng paglaba ng maliit na damit o pagdidilig ng halaman sa bintana ay nagbibigay na ng pakiramdam ng accomplishment. At huwag kalimutan ang kahalagahan ng regular na check-up sa doktor. Kahit pakiramdam mo ay okay ka, may mga simpleng tests na pwedeng gawin para malaman kung may kailangan bang ayusin o i-monitor sa iyong katawan. Minsan, ang simpleng pag-inom ng tamang vitamins o pagbabago sa diet ay malaking tulong na. Ang mga physical therapist ay makakatulong din sa pagpapanatili ng iyong mobility at lakas kahit konti. Hindi ito tungkol sa pagiging super senior, kundi sa pagiging senior na may kalidad ng buhay. Napag-usapan na natin ang dalawang mabibigat na katotohanan ito, ang pagbabago sa iyong mga relasyon at ang hamon sa iyong pisikal na kakayahan. Humanda ka dahil may tatlo pa tayong tatalakayin na mas lalo mong maunawaan ang pagiging eighty anyos at higit pa. Manatili ka dahil ang susunod ay tungkol sa kung paano mo tinitignan ang oras mismo, sa kung paano Ngayon, dumako tayo sa ikatlong nakakagulat na katotohanan na madalas ay hindi pinag-uusapan pero napakalaki ng epekto sa ating isip at damdamin. Ito ay ang pagbabago sa iyong pananaw sa oras na tila ba mas mabilis itong lumipas at ang pakiramdam ng pagmamadali. Parang kahapon lang naglalaro ka pa sa kalsada, tapos ngayon walumpung taon na ang nakalipas. Dati, pakiramdam mo ay walang katapusan ng buhay, puno ng mga pangarap na abot kamay. Pero pagdating ng eighty, nagsisimula kang magbilang ng mga natitirang araw, buwan o taon. Nagiging mas sensitibo ka sa bawat paglipas ng araw at minsan ay may bigat na kasama. Maraming senior ang nakakaranas nito. Si Lolo Jose halimbawa, dati ay palaging may planong gawin sa susunod na buwan. Ngayon, ang unang naiisip niya ay kung ano pa ang gusto niyang gawin bago siya tuluyang magpahinga. May pakiramdam ng pagmamadali na tapusin ang mga bagay na pinangarap niyang gawin o mas kausapin pa ang mga mahal niya sa buhay. Minsan, ito ay nagdudulot ng pagkabalisa ng panghihinayang sa mga bagay na hindi nagawa. Paano natin haharapin ang ganitong pananaw sa oras? Una, matuto ka mamuhay sa kasalukuyan sa halip na mag-alala sa nakaraan o sa hinaharap. Mag-focus sa ngayon. Ang bawat hininga, ang bawat sikat ng araw, ang bawat pagtawa ng apo ay mahalaga. Magpasalamat ka sa bawat bagong araw na ibinibigay sa iyo. Mag-aral ka maging grateful sa maliliit na bagay, sa masarap na kape sa umaga, sa amoy ng ulan, sa tawag ng mahal sa buhay. Ang gratitude ay nagpapalaya sa atin. Pangalawa, isulat ang iyong mga kwento o alaala. Kung hindi mo na kaya pang isulat, ipa-video mo ang iyong sarili na nagkukwento. Hindi lang ito makakatulong sa iyo na ayusin ang iyong mga naisip, kundi magiging mahalagang pamana ito sa iyong pamilya. Hindi mo kailangan maging formal. Kwentuhin mo lang kung paano ka lumaki, kung paano mo nakilala ang asawa mo. Ito ang iyong legacy, ang iyong marka sa mundo. Hindi ito tungkol sa dami ng oras na natitira, kundi sa kalidad ng oras na ginugol mo. Ngayon, dumako tayo sa ikapat na katotohanan na hindi ganong binibigyan pansin, pero napakalaki ng epekto sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay ang hindi inaasahang pagbagal ng isip at pagkalimot na higit pa sa ordinaryong pagtanda. Hindi lang ito tungkol sa pagkalimot ng susi, kundi sa mas madalas na pagkalimot sa pangalan ng tao, sa mga detalye ng usapan o kahit sa mga direksyon. Ito ay maaring nakakatakot, nakakahiya at nakakapagdulot ng pagkadismaya. Maraming senior ang nakakaranas ng ganito. Si Aling Lita, dating maestra, napakatalas ng isip. Ngayon, pagdating niya ng eighty-three, minsan ay nakakalimutan na niya kung saan niya inilagay ang kanyang salamin. O kaya, nakakalimutan niya ang pangalan ng kanyang kapitbahay.
Sa gitna ng kwentuhan, bigla na lang siyang mawawalan ng sasabihin. Ang pakiramdam ng pagkawala ng kontrol sa sariling isip ay nakakapanlumo. Pero huwag kang mawala ng pag-asa. May mga paraan para labanan ang pagbagal ng isip. Una, panatilihing aktibo ang iyong isip. Magbasa ka ng dyaryo araw-araw, kahit ang classified ads lang. Maglaro ng mga board games tulad ng dama o chess. Kung may apo kang mahilig sa puzzles, magpaturo ka ng sudoku. Ang pag-aaral ng bagong bagay, kahit simpleng recipe, ay malaking tulong sa pagpapanatili ng sharpness ng isip. Parang muscles ang utak mo, kung hindi mo ginagamit, manghihina. Pangalawa, siguraduhin mong nakakakuha ka ng sapat na tulog at tamang nutrisyon. Ang pagtulog ay panahon para mag-repair ang utak. Kung hindi ka nakakatulog na maayos, mas mahirapan ang isip mo. Pagdating naman sa pagkain, piliin ang mga pagkain na maganda para sa utak. Ibig sabihin, mas maraming gulay, prutas at isda. Limitahan ang processed foods at matatamis. Ang pag-inom din ng sapat na tubig ay napakahalaga. Ang huling at marahil ay pinakamalalim na katotohanan na hinaharap ng mga senior paglampas ng eighty na hindi ganong pinag-usapan sa hapagkainan ay ang paghaharap sa sarili mong mortalidad at ang pagbabago ng iyong mga prioridad sa buhay na nagdudulot ng kakaibang kapayapaan o pangamba. Sa edad na ito, mas nagiging malapit ang kamatayan. Marami sa iyong mga kaibigan ang pumanaw na. Ang bawat libing ay isang paalala na ang buhay ay may katapusan. Dito, madaling pag-usapan, alam ko. Pero sa totoo lang, ito ang pinakapundasyon ng kung paano mo tinitignan ang matitirang bahagi ng iyong buhay. May mga senior na nakakaranas ng matinding takot at pangamba. Takot na maiwan ang pamilya, takot sa hindi batid na mangyayari pagkatapos ng buhay. Pero meron ding iba na nakakahanap ng kakaibang kapayapaan. Si Lola Elena, sa edad na konpanset, ay nagsabi sa akin, "Iho, dati pinoproblema ko kung paano kami mabubuhay bukas. Ngayon, ang problema ko na lang ay kung paano ko mas masisiyahan ang bawat sandali. Hindi na mahalaga kung may bago akong sapatos. Ang mahalaga ay ang mga ngiti ng aking mga apo, ang pagdarasal at ang pagtulog ng mahimbing." Nagbago ang kanyang mga prioridad. Ang material na bagay ay nawala ng halaga. Ang mahalaga ay ang mga relasyon, ang pananampalataya at ang kapayapaan ng kalooban. Paano natin haharapin ang katotohanan nito? Una, yakapin ang iyong pananampalataya. Anuman ang iyong relihiyon, malaking tulong ang pagdarasal. Ito ay nagbibigay ng pag-asa, ng kapayapaan. Pangalawa, maging mapayapa sa mga bagay na hindi mo na mababago. Huwag kang magpakastress sa mga bagay na wala ka ng kontrol. Ang kontrolado mo ay kung paano ka magre-react.
Ipatawad mo ang sarili mo sa mga pagkakamali at maging mapagpatawad sa iba. Ang pagpapatawad ay nagpapalaya. Pangatlo, mag-focus sa paglikha ng magagandang alaala. Hindi sa pagpaplanong malalaking biyahe, kundi sa simpleng pag-upo sa tabi ng iyong apo at pakikinig sa kanilang kwento o pagtawa sa mga lumang larawan kasama ang iyong asawa. Ang mga sandaling ito ang magiging kayamanan mo. Ngayon, na tinalakay na natin ang limang nakakagulat na katotohanan na hinaharap ng mga senior paglampas ng eighty, ang pagbabago sa iyong mga relasyon, ang hamon sa iyong pisikal na kakayahan, ang pagbabago sa pananaw sa oras, ang pagbagal ng isip, at ang paghaharap sa iyong mortalidad. Oras na para pag-usapan natin kung paano magagamit ang mga kaalamang ito para mamuhay ng mas buo at mas masaya. Handa ka na ba? Dahil ang susunod natin pag-uusapan ay ang susi sa lahat ng ito, pagba... Ngayong humiga ka ulit ng malalim. Sana ay naging makabuluhan ang ating paglalakbay sa limang nakakagulat na katotohanan na madalas ay hindi pinag-uusapan pagdating ng edad maytay. Nalaman natin na kasama ng pagtanda ang posibleng pagbabago sa ating mga relasyon na minsan ay humahantong sa pag-iisa kahit may pamilya. Naintindihan din natin ang hamon ng unti-unting paghina ng katawan na sumusubok sa ating dignidad at kalayaan. Pinag-usapan din natin ang kakaibang pakiramdam na tila mas mabilis na lumilipas ang oras na minsan ay nagdudulot ng pagmamadali o panghihinayang. Bukod pa rito, tinalakay natin ang pagbagal ng isip at pagkalimot na higit pa sa karaniwan. At panghuli, kinaharap natin ang pinakamalalim na katotohanan, ang paghaharap sa sarili nating mortalidad at kung paano nito binabago ang ating mga prioridad sa buhay. Marahil pakiramdam mo ay mabigat ang lahat ng ito. Marahil ay naiisip mo, eh di ba mas lalo lang akong matatakot? Pero eto ang malaking sorpresa at ang pinakamahalagang aral na gusto kong ibahagi sa iyo, na sana ay magbigay sa iyo ng pag-asa at inspirasyon. Ang sorpresa ay hindi ito tungkol sa pag-iwas sa mga katotohanan ito, kundi tungkol sa pagtanggap at paggamit nito bilang gabay para mamuhay ng mas buo, mas makabuluhan at mas masaya. Ang pagiging handa sa mga katotohanan ito ang susi sa isang mas maayos na pagtanda. Hindi ito tungkol sa pagpapakita ng kalakasan, kundi sa pagtanggap ng ating pagiging tao at ang paghahanap ng kapayapaan sa bawat yugto ng buhay. Ang pinakamalaki regalo na maibibigay mo sa iyong sarili paglampas ng ngalamag ay ang pagtanggap.
Pagtanggap sa kung ano ka ngayon, sa kung ano ang kaya mo at hindi mo na kaya, at sa pagbabagong nangyayari sa paligid mo. Hindi ibig sabihin nito ay sumuko ka, kundi nangangahulugan nito na mas nagiging matalino ka sa paggamit ng iyong lakas at oras. Halimbawa, sa issue na pag-iisa, tandaan na may kapangyarihan kang lumikha ng bagong koneksyon. Kung hindi ka na makalabas, subukan ang mga online platform. Kung dati ay umaasa ka sa pisikal na pakikipag-ugnayan, ngayon ay matuto magpadala ng mensahe sa telepono o humingi ng video call sa mga apo. Ang mga simpleng sulat o tawag sa dating kaibigan ay malaking bagay. Ang pag-iisa ay nararamdaman, hindi laging pisikal. Para naman sa hamon ng pisikal na paghina, ang sorpresa ay nasa kakayahan mong mag-adjust. Hindi mo kailangan tumakbo sa marathon, pero maaari kang maglakad-lakad sa loob ng bahay, mag-stretching habang nakaupo, o gumawa ng mga simpleng exercise na kaya mo. Ang bawat paggalaw ay mahalaga. Ang pagpapalakas ng loob na humingi ng tulong ay hindi kahinaan, kundi karunungan. Mas mainam na magpatulong kaysa masaktan. Tandaan, ang katawan mo ay nagserbisyo sa iyo ng napakatagal. Ngayon ay oras na para pakinggan mo ito at alagaan ng husto. Ang pagtanggap ng tulong ay pagbibigay din ng pagkakataon sa iyong mga mahal sa buhay na ipakita ang kanilang pagmamahal. Sa pagbabago ng pananaw sa oras, ang sorpresa ay ang pagtuklas ng isang uri ng kapayapaan sa pagiging present. Hindi mo na kailangan ng malaking plano. Ang simple, araw-araw na kasiyahan ang nagiging sentro. Ang bawat umaga na nakikita mo ang sikat ng araw, ang bawat hapon na nakikinig ka sa musika, ang bawat gabi na nakakasama mo ang iyong pamilya, ito ang mga gintong sandali. Ang buhay ay hindi sinusukat sa dami ng taon, kundi sa dami ng buhay na inilagay mo sa bawat taon. Ang sorpresa ay, ang pagtanda ay nagbibigay sa iyo ng lens para mas pahalagahan ang bawat segundo. Para sa pagbagal ng isip, ang sorpresa ay nasa kakayahan mong panatiliing aktibo ang iyong utak sa mga simpleng paraan. Hindi mo kailangan maging isang professor, pero ang pagbabasa, paglalaro ng puzzles o pag-aaral ng isang bagong kantang Filipino ay sapat na para hamunin ang iyong utak. Ang bawat bagong impormasyon na natutunan mo, kahit gaano kaliit, ay nagpapatibay sa iyong utak. At tandaan, ang stress ay mas nakakapagpahina ng memorya kaysa sa edad.
Kaya, mag-relax ka at mag-enjoy sa mga mental exercises. At sa wakas, sa paghaharap sa mortalidad, ang pinakamalaking sorpresa ay ang pagtuklas ng tunay na kahulugan ng buhay. Sa oras na tanggapin mo ang limitasyon ng buhay, doon mo mas lalong pinahahalagahan ang bawat hininga. Dito mo makikita kung ano talaga ang mahalaga, ang iyong pamilya, ang iyong pananampalataya, ang iyong mga alaala, at ang pagmamahal na ibinahagi mo. Ang sorpresa ay ang pagtanggap sa katapusan ay nagbibigay ng kapayapaan na hindi mo mararanasan kung patuloy kang lumalaban sa natural na proseso ng buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging malungkot, kundi sa pagiging mapayapa sa iyong paglalakbay. Sa huli, tandaan, ang paglampas sa edad na itay ay hindi katapusan ng buhay, kundi simula ng isang bagong kabanata. Isang kabanata na puno ng karunungan, ng kapayapaan, at ng mga aral na ibabahagi mo sa susunod na henerasyon. Ang bawat nakakagulat na katotohanan na tinalakay natin ay hindi hadlang, kundi isang hamon para mas pagbutihin mo ang kalidad ng iyong buhay. Ang maliliit na pagbabago sa iyong pananaw at gawi ay malaking tulong sa iyong kalusugan at kaligayahan. Kung nakatulong sa iyo ang videong ito o may napagtanto kang mahalaga, gusto kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa comment section sa ibaba. Gusto kong malaman kung paano mo hinaharap ang mga hamong ito o kung ano ang iyong mga natuklasan. Marahil, ang iyong kwento ay makakatulong din sa iba. Huwag mo ring kalimutang i-like ang videong ito kung nagustuhan mo. At mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang payo at inspirasyon na makakatulong sa iyo na mamuhay ng mas buo sa bawat edad. Tandaan mga kababayan, ang pagtanda ay isang biyaya, hindi isang pasanin. Patuloy mong isabuhay ang bawat araw ng may ngiti at pasasalamat. Buhayin mo ang iyong pinakamagandang buhay sa bawat edad. Hanggang sa muli!